Nga talaga, ang pinagtataka ko, naawa din talaga ako doon sa mga natutowing. Kasi itong area ko talaga, bantay sarado, may mga traffic. Tapos nakikita naman ako dito sa ibang ano, katabi ko, mga kainan din. May mga nakaparada, nakaparking. Ano kaya ang pinagkaiba? Nagtataka din talaga ako dito sa lugar na ito. Yung lugar ko dito talaga, bantay sarado ng traffic. Tapos naawa ko doon sa mga natutowing kasi yung iba, humingi pa sa akin ng pangtubos. So, yun, nagtataka din ako. Hindi ko alam. Parang walang ano yata. Basta hindi ko alam kung anong mayroon ako. So yun lang naman, kasi nakikita ko talaga yung lugar na to, yung iba, bawal naman talaga sa kalsada. Pero di ba, mayroon pa rin ako nakikita na yung ibang side bawal, yung iba ako'y may nakaparking. So ano bang mayroon talaga? Di ba? Kawawa yung mga nare-wrecker. Dapat kung, kasi yung iba, pag may nakitang may nakaparada, katulad doon sa kabila, ang dami nakaparking, tapos dito sa amin, mayroon lang dumating nakakain, tinutowing agad. So kawawa naman yung mga natutowing. Kaya minsan yung iba, yung first timer talaga ng wala talaga pang tubos, naawa talaga ako. Minsan sa akin pa nanghihingi ng pandagdag sa pangtubos nila. Kasi siyempre ako naman, di man ako mayaman para, di ba, bigyan ko ng pangtubos lahat ng mahuli dyan. Kaya Diyos ko, kung ako sa inyo, pag pumunta kayo dito, isip niyo yung parking niyo talaga na masigurado dahil hindi talaga secure yung parking dito sa labas. Kasi nandiyan kaagad yung mga nagre-wrecker. Pero kung doon kayo sa kabilang kainan, meron doon, doon hindi nila tinutowing, kaya doon kayo kumain para mas secure. So ganun lang. Kasi pag dito ka sa harapan ko pumarada, or gusto mo naman doon ka pumarking sa kainan doon sa kabila, dito ka kumain sa akin para hindi ka matowing. Kasi nakikita ko talaga, ang dami nakaparking sa kabila, dito sa akin pinagtutowing talaga nila. So yun lang naman ang gusto kong tanong. Wala naman tayong question doon sa mga wrecker nila, di ba? At saka sa towing. Ang pinagtataka ko lang, kasi may nakaparking, tapos mayroon tinutowing. Ano ba talaga? Eh, nandito lang naman sa lugar na to, isang lugar lang naman, Diokno Boulevard. So yun lang naman din ang pinagtataka ko. Yun lang, ay siyempre, di ba, batas sila. So wala man akong question. Kaya nagtataka lang talaga ako dahil may nakaparking, tapos may tinutowing. So ano ba talaga? Bawal ba o pwede? Di ba? Eh, matagal ko na iniisip din talaga na bakit ganun.
Grabe, guys! Ang haba ng pila, guys, oh, yung ano, sa parking to. Ito yung mga kakain ngayon, guys. Ito mo, umabot sa may GSIS, oh. Grabe yung pila talaga. Grabe talaga to si Diwata, guys. Walang kakupas-kupas, guys. Oh. Sasakyan pa lang, guys, ang haba na, guys, oh. Grabe, napaka-bless talaga ni ano, ni Diwata, guys. So ito na yung entrance, guys, oh, ng parking. Ng mga four wheels, ayan.
Grabe yung pila guys, oh. Umpisa na agad yung kalbaryo ng mga customer ni Diwata guys. Haba guys, grabe ang haba. Uy. Grabe guys, ang haba guys. Guys, di mapuputol ito guys. Grabe guys, grabe, ano ba to guys? Pila ba to?